Ingon ni Miss Beverly what a miss. Nagmahay sa gani ko nganong mi butar ko ni BBM. Daghan na ta. Daghan na tang Saon man nga ilingkod na man na. Alangan atong birahon na dira nga lami naman ihang paglingkod-lingkod haruhay naman. Haruhay naman yung paglingkod. Inday, Beverly. Taman rata sa pagmahay, ani. Agwanta tatas sa tulo pa. Apay tulo katuig, day. Laban ng laban. Laban lang taani Laban lang taani ani. Laban. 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 dagaton na to, nga. Lingkod naman siya. Di na na matangtang sa ihang gilingkuran.